Ayan. Linis tayo ng taniman natin ng gulay. Gulay at saging. Kumulo naman. Ganito ang buhay natin dito. Tanim. Dito pag masipag ka, di ka magugutom. Pag may pera ka, hindi katulad sa Maynila, gastos ka ng gastos. Dito, pag masipag ka at kahit may pera ka lang na 5,000, isang buwan di mo mauubos ang 5,000 mo. Kasi pag may palayan, lalo na pag may palayan ka, tapos may mga palay ka, may bigas ka ng sarili, di mo mauubos ang 5,000 sa isang buwan. Kasi ulam lang bibilhin mo. At gulay hindi mo na kailangan bilhin, maghanap ka lang. Maniwala kayo at sa hindi, sa isang araw, pumunta ako sa yung video ko na pumunta ako ng palaisdaan, tapos umuwi ako dito sa amin, isang buong araw is wala akong ginastos na pera. Ni 5, wala akong inilabas na pera. Pero pag sa Maynila ka, sigurado, paglabas mo pa lang ng bahay, pera na ang ano, tumatakbo. Hindi tulad dito sa probinsya. Hanap ka lang ng gulay. Punta ka sa kamag-anak mo, may mga gulay. Punta ka kung saan saan lang dyan, makakita ka ng gulay, mga papaya, ang dami mga gulay dito. Kahit saan lang. Ginawa ko, pinuno ko yung ref ko ng gulay at saka ulam. May ulam ako at saka mga gulay. Para pag gusto kong magluto, di na ako maghahanap ng lulutuin. Doon na lang ako magkukuha. Kahit ganito lang, simpleng buhay lang sa probinsya, pero masaya at masarap. Kaso lang, nag-iisa lang, wala kang kasama kasi nasa ibang bansa yung kasama ko. So ako lang muna at saka yung mga alaga kong mga aso andito sa bahay namin. Sa bahay ng hiniram ko sa tiyuhin ko. Yung kubo na hiniram, yung mga aso ko lang ang kasama ko. Pero mas masaya at masarap dito sa probinsya. Ayan, nakisali na si Tiger. Ayan na, Tiger. Nakisali ka na dyan sa video ko. Tataniman ko ng saging ko dito ng mga maliliit pag meron akong makuha. Manghingi ng mga ano. Manghingi ko doon sa mga kamag-anak ko dyan din. Manghingi rin ako sa kanila ng pantanim. Sa tiyahin ko kaso lang wala pang, hindi pa maganda yung sa kanya, wala pang ano, hindi pa marami. Natulog kasi ako and then pagising ko is nanghihina ako. O hanap akong bili akong itak. Then dumaan yung kamag-anak ko rin. Bili daw, bibili, bigyan niya ako ng itak. 500 lang, o di 500 itak. Gagamitin ako.
Kaya natin ang buhay probinsya galing. We! Tiger! We! Balik, balik, balik! Ano ito, kalachuchi? Kalachuchi. Daga pa. Ito ang dahon ng Madre de Cacao is gamot to sa ano ng mga aso. Mga galis ng mga aso. Pero dito sa amin napakarami nito kahit saan lang. Pero sabi ni Madam Rose Martin, ayan oh. Yan. Kay Madam Rose Martin is dito siya yumaman sa dahon ng Madre de Cacao. Dito sa amin yung Madre de Cacao, inaano lang, tinatapon lang. Kasi marami dito mga Madre de Cacao ito. Oh. Yun, ang daming langgam na itim. Masakit to pag mangihi ng ihi, maihian ka sa mata.
At ano na, alas 5, mag-aalas 5 na. Tayo at wala tayong taga-video eh. Lipat-lipat lang natin yung ating camera, cellphone. Dagta pa naman ay mantsa. Mantsa ang dagta ng saging.
Dapat tanggalin itong ano, puno. Pwede yan gamit pag may kailangan ako dyan sa bahay. Okay, bye-bye mga idol. Thank you, thank you so much sa pagpanood. At walang edit-edit ang aking video. Basta lang mag-video dire-diretso. Walang edit-edit. Diretso upload. Walang halong chemical yung video ko. Is purong natural, walang halong chemical. <laughs> Nakakapagod din magtrabaho. Pero masarap pag pinapawisan ka. Thank you, thank you for watching mga idol, mga pangga. Paki-share at like na lang ang aking video kung ano ang mga natutunan nating aral sa ating buhay-buhay.